Humirit ng bilyong pisong pondo ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas para mamintina ang Pag-asa Island at iba pang teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner, kailangan ito hindi lamang sa panseguridad kundi para sa aspeto ng development ng features o isla sa nasabing teritoryo. Ginawa ni Brawner ang pahayag sa harap mismo ni House Speaker Martin Romualdez na bumisita sa Pag-asa kasama ng iba pang lider ng Kamara. Giit ni Brawner, development na ng naninirahang lahi ang labanan sa West Philippine Sea gaya ng sa Pag-asa Island na okupado ng mga Pinoy kahit ito ang pinakamalayong isla mula sa baseline ng Pilipinas sa kanluran at nasa labas na ng Exclusive Economic Zone.
Kami po sa Armed Forces of the Philippines, we are requesting for more funds actually from Congress because we have to develop our islands. No, make it habitable for our soldiers and the community. Hindi lamang mga sundalo ang titira dun sa mga islands na yon, but Filipinos. No? So marami pa tayong kailangan gawin.
Bukod sa Pag-asa Island, walo pang features ng pag-aari ng Pilipinas sa nasabing rehiyon. Sa nasabing isla pa lamang, 130 sundalo at pulis na ang nakaistasyon para bantayan ang teritoryo at soberanya ng bansa. Tiniyak naman ni Romualdez na darating ang tulong sa AFP, tila sagot sa hirit na pondo ni Brawner. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.